Hi guys, siya si Ma'am Carol Sagapan. Sila ang principal sa Tagudtud Bagulin, La Union. At gumagawa din ng mga walis tambo.
Tiyaga mo naman, no? <laughs> Ano yan?
Hmm.
Ikaw rin gagawa ng boyboy?
Hindi, wala akong oras.
Eh, iyan nandiyan. Sino gumagawa niyan?
Ang sipag-sipag ni Ma'am Carol
Gagawin mo sa gagawa.
Dito sa inyo.
dahil siya ang gumagawa ng singsing para sa mabuo ang isang walis tambo.
Luto tayo.
Kaya ayan guys, tingnan nyo kung paano nyo gawin ang mga part ng walis tambo. Talagang dapat talagang masinsin at maganda.
Ay, ginagamit pa rin pa yan?
O, parang ganito. Ito.
Ah! Ayan ang ano niyan.
Para maging ganyan.
Ah, kaya pala, permanent singsing pala yan. <laughs> Kaya kailangan maganda. <laughs>
Gandahan mo.
Kaya pala ginagandahan, ano?
Oo.
Oo nga, no? Para pala siya walis tambo.
Oo.
Walis tambo.
Alam ko rin magsingsing.
Ang ganito.
Hmm.
Kailangan matibay para hindi matatanggal.
Ganito mo siya.
Ang sipag ni ma'am, no? Biruin mo, principal na eh. Nagagaganyan ka pa, oh.
Wala tayong sweldo. <laughs> Papagawa ng ganito, magpapagawa ng ganito. Kung isang walis na ganyan na 8, 5 pesos ang ano mo.
Oo. Ang
5 pesos. Karel!
bawat gawa ng isang ganito.
Hindi, 8. Isang ganito.
Isang ganyan, 5 piso na yan.
Isang walis. Isang walis, gawin mo itong 8 na ganyan.
Na ganito.
Ah, gawin mo siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gawin mo na sing-sing. 5 pesos.
5 piso?
So,
Ah, tsaka ka palang makakaroon ng ano, pag 10 ganyan, 50 pesos.
oh. <laughs> Oh, kung 60 pieces, 60 na walis, 300.
Ay, ganon.
Yung mga mabibilis na maganito, kayang-kaya nila yan.
Oo.
Isang araw lang yan.
Talaga?
O kaya kahit walang, hindi pa ah.
Tapos ibinibigay niyo yung ganito doon sa ano, sa gagawa ng buuan na walis. Walis, tambo. Buti dito may mga production, no? May production kayo ng kalikasan.
Oh, yung ginamit ko dito na nagsingsing yung reject doon, oh.
Ah.
Kaya hindi pantay ang shape niya, kaya hindi siya maganda.
Ah, pag reject pala, hindi maganda. Pagka hindi reject, beautiful.
Oo, kung pare-parehas ang ganito hanggang sa ano, maganda.
Ah, parang ano, para siyang, ang tawag dyan,
Pero kung ganito, wala.
basket. Pag ganyan, hindi ganda.
Kasi ano, hindi pantay, may May ano, malapad,
May manipis.
manipis, malapad at saka yung tusok-tusok mo lang na ano.
Dito pala ang maraming hanap buhay eh. Paggawa ng walis tambo. Di ba? Anong tawag dyan dito?
Sa singsing?
Ito, ang ginagawa nyo.
8 fingers.
Sing-sing. 8 fingers.
Ay, walis.
Oh.
Tran, tran.
Yan ang 8 fingers ng walis tambo. Galing.
Lang talaga masipag ang tao eh, no?
Oo.
Maraming gagawin, magagawa sa paligid eh. Kailangan mo lang talaga hanapin yung produkto mo. Pero pinagpala kayo, ma'am, kasi nasa inyo yung puno ng boyboy.
Oo, ah, tanim.
O, yung tanim, oh, di ba?
Oh, ito.
Ayan, boyboy, oh.
Parang namumulaklak na siya.
Oh, boyboy yan. Ayan ang walis tambo. Oh. Oh, di ba? Ayan ang ano, talagang bigay ng kalikasan.
Oh, mga 50 pesos, ay mga, ay, hindi 50. Eh, mga 60, 80.
Nung una.
60, 70 pesos per isa. Pero ngayon, may 100 na. Tapos, 250, gano'n.
Pero ang benta sa market, 200. Oh.
Tinitingnan ko nga yung mga ganun.
250 nga.
250, oh my gosh. Tatlong piraso, ay dalawang piraso for 2 pieces for 500 na. Parang 250. Eh, binibili lang sa amin ng 100.
Oh, di ba? Oh, dito na kayo bumili para sa atin na yung ano kita. <laughs> Okay.
Oo. Tingnan mo kung pwede tayo para kung ano, may, para
Oo. Oh, bumili na kayo rito. <laughs> Pupunta nga lang kayong Bagulin.
Bagulin. <laughs>
<laughs> Dayuhin niyo ang Bagulin. Maraming walis tambo. <laughs>
Ang ating bansa ay mayaman sa mga produktong katulad na itong walis tambo, ang boyboy. Ito ay nagagawa ng mga taga La Union. Kaya kayo, bumili po kayo ng mga produktong walis tambo upang makatulong tayo sa ating mga kabayan. Paalis na si Ma'am Carol puntang school. Medyo malayo ang school ni Ma'am Carol kaya kailangan ihatid siya ng kanyang anak ng single motor. Kaya ito, ingat po sa inyong pagbabiyahe at thank you po sa inyong pagtanggap sa akin sa inyong bahay at pagbibigay sa akin ng suporta sa akin pag-mission therapy. God bless you po sa inyong pamilya, Ma'am Carol, at sa inyong lahat. Thank you po for watching. Thank you guys.